Uy! Uy, grabe!
Dito ka na ako.
Ah! Uy! Jesus! Grabe to! Ah! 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 Ang laki-laki! Oh! Grabe siya! Oh. Guys, oh. Ay, mabigat. Oh. May padala sa akin yung inaanak ko. Oh. Yan, tingnan natin kung ano yung padala. Parang malamig ah. Malamig. Oh. Malamig. Titingnan natin kung ano daw. Ah.
Kasi pa hindi mo na.
Ayan oh. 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 Hawak nga nitong ano? Camera. Ang laki nito eh. Mabigat. Hmm.
Bukas na yung papa.
Hawakan mo. Ito na oh. Oh. Bigat oh. Wow! <laughs> Ay, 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 ay. Ano to? Uy! Uy! Uy, grabe!
Dito ka na ako.
Ah! Uy! Jesus! Grabe to! Ah! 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 Ang laki-laki! Oh! Grabe siya! Oh! Oh! Grabe oh! Oh! Oh!
Pusit.
Oh! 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 Grabe oh! Oh!
Pusit.
Haba oh! Oh!
Calamares ka rin.
Oh! Oh, dalawa, tatlo. <laughs> Grabe siya oh. Oh, laki pala talaga oh. Grabe, apat na kilo to guys oh. Ngayon ako nakakita ng ganito kalaki oh. Grabe. This is a squid. Pusit, ang laki-laki-laki oh. Grabe. Ang bigat. Grabe talaga oh. Oh. Ang laki oh. Wow. <laughs> Thank you sa aking inaanak. Ha, ang laki ng pusit. Yan. At, uy, meron pa oh. Meron pang dagdag oh. Oh, tulingan oh. Tulingan. Ayos. So, guys oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Laki. Oh. Grabe oh. Haba oh. Woo, ano kayong masarap na luto nito? Ha? Anong masarap na luto nito? Calamaris daw. Tsaka, ano kaya? Adobo. Oh, fresh na fresh pa oh. Sarap nito. Oh.
<laughs> Thank you, thank you, inaanak. <laughs> Thank you. Ah, ngayon lang ako nakatanggap ng ah, regalo galing sa aking inaanak. Kaya, hoy, yung mga inaanak ko ah. Ha, alam nyo nang gagawin nyo. Ha, oh, kahit hindi ganito kalaki, okay lang. Basta ang importante, meron. Ha? Oh, yan. Hintayin nyo. At ah, lulutuin natin to. Lulutuin natin to. Oh. Pinagpapawisan ako. Ang bigat. Sobra. Grabe, laki. Oh, lutuin na natin to. Oh. Thank you, inanak.